Paano solusyunan ang maingay na aircon? Ang DIY na ito ay hatid sa inyo ng Adesa. Ang hindi regular na paglilinis o pagme-maintain sa aircon ay posibleng maging dahilan ng pagkakaroon nito ng ingay. Kaya narito ang mga dapat mong gawin para hindi ka na makaistorbo ng iyong kapitbahay. Una, suriin kung maayos ang pagkakakabit ng mga panel o kung may maluluwag na tornilyo. Ikalawa, linisin mo ang air filter. Ang barado o maruming filter ay nagpapahirap sa daloy ng hangin kaya nagkakaroon ng ingay. Ikatlo, tingnan kung may sagabal sa fan blade gaya ng dahon at alikabok at siguraduhin maayos ang pagkaka-align ng fan blades. Ikaapat, i-check mo ang compressor dahil maaari itong maging maingay sa katagalan. Maaari kang gumamit ng rubber padding para maiwasan ang vibration. Ikalima, kumonsulta ka na sa technician kung may iba ka pang tunog na naririnig mula sa inyong aircon. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.
Ni Snowy is here at last. Yan ang delivery bilis ni Adesa. Installment approve bilis na, 0% interest pa up to 12 months. Sa Adesa Installment, kaya-kaya.